Magandang gabi, Pilipinas. Araw po ng Huwebes, ika-21 ng Hunyo 2012. Ako po si Erwin Tulfo.
Ako naman po si Cheryl Cosim.
Partner, mga kapatid, critical pa rin pero bumubuti na raw ng konti ang kondisyon ng 84 na taong gulang na King of Comedy na si Dolphy.
Bantay sarado pa rin siya ng mga doktor at kung tuluyang hindi bubuti ang kanyang lagay, posible raw isailalim sa operasyon si Mang Dolphy.
At para sa update, may live report mula sa Makati Medical Center, ang aming kasamang si Jeff Fernando. Jeff?
Erwin, Cheryl, sa ngayon hinihintay pa rin natin na magsimula ang presko na ipinatawag ng pamilya Quizon kasama ang mga doktor ni Mang Dolphy dito sa Makati Medical Center. Pero kanina sa magkahiwalay na interview, nakausap natin ang dalawa sa mga anak ni Mang Dolphy na sina Eric Quizon at Rolly Quizon at marami silang nabanggit tungkol sa kanilang ama. Ang pumapalyang kidney ni Dolphy ang isa sa mga binabantayan ngayon ng mga doktor. Pero ayon kay Eric Quizon, nagkaroon ng improvement sa bato si Pidol at nagawa na raw niyang umihi. Kung kahapon ay sobrang baba ng blood pressure ng Comedy King, ngayong araw ay bahagya na itong naging stable. Mababa pa rin ang kanyang hemoglobin count, kaya't patuloy pa rin ang pagsasalin sa kanya ng dugo. Hindi pa rin daw nakakapagsalita si Dolphy, pero patuloy raw itong kinakausap ng kanyang pamilya. Posible raw sumailalim sa isang medical procedure si Pidol, pero ayaw pa nitong banggitin ni Eric sa ngayon. Sa hiwalay na interview natin sa isa pa niyang anak na si Rolly Quizon, sinabi nito na may bilin ang kanilang ama noong bago pa lang na-diagnose ang kanyang sakit. Ayaw na ayaw rin nito na lagyan siya ng tubo at bubutasan ng anumang parte ng kanyang katawan.
Actually, ayaw niya yun eh. Ayaw niya yung mga kung ano na kinakabit sa katawan niya, no?
Pero sa ngayon, hindi pa raw nila alam kung mapapagbigyan nila ang kahilingan ng kanilang ama.
Siguro sa ngayon, talagang siyempre prayers na lang talaga. Lagay ko, yun na lang talaga makakatulong para sa father ko. No, prayers.
Nagpapasalamat naman ang pamilya Quizon sa lahat ng nagdarasal para sa kanilang padre de pamilya. Erwin, Cheryl, maya-maya lamang magbabalik tayo kung ano man ang magiging mga pahayag ng mga doktor ni Mang Dolphy at ni Eric Quizon dito sa ipinatawag nilang press con sa Makati Medical Center. Yan ang latest dito sa Makati Medical Center. Erwin, Cheryl.
Maraming salamat sa iyo, Jeff Fernando, live mula sa Makati Medical Center. Samantala,